Hala, mahulog! Hala, mahulog!
Ano ba yun, bayaw?
Sige na bayaw, birthday mo naman, may pa-challenge ako sa'yo, ha? Challenge. Happy birthday, ha? Happy birthday nga pala kay bayaw, forty-six birthday na.
Ulul, thirty-six pa lang, twenty-six pa lang ako.
twenty-six. Asa. Ah, may challenge ako, isang libo bayaw.
Siguro dyan yung regalo ko, kunyari challenge lang to.
Eh, <laughs> ito K J nito. Huwag mo na sinasabi yun. Surprise nga eh. Oh, isang libo.
Saan di mo na gagawin?
Ganito lang gagawin mo, bayaw, ha? Ito may unan.
Oh.
Babagsak ko to.
Oh.
Dapat masalo mo, ha?
Oh.
Yan. One, two, three, go! Simple.
Ah, ganun lang?
Ganun lang.
Sige. Ilan try?
O sige, mga birthday mo naman. Sige, mga ano, tatlo.
Basta masalo nitong ano ka.
Oh, masalo mo, ha? Baka magbabagsak, ha?
Sige, sige.
Okay, ha? San libo to, ha? San libo. Pag ano ko, ha?
Game na.
Okay.
Galing ko.
One.
Dali, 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 dali lang.
Dapat masalo mo, ha?
Sige.
Unan lang to, ha? One, two, three, go!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Putang ina mo naman bayaw, gago. Putang ina, buti may ganito. Ano, birthday na birthday ko, pipilahin mo.
<laughs> Birthday ba yun?
Putang ina naman, akala ko ba naman totoo yun?
Ito talaga. Ah, ito talaga yung regalo ko sa'yo, bayo.
Ano?
Gago! Aray ko, aray ko.
Hmm, dubayan mo nga ako.
Happy birthday, bayo!
Pakyo!
Uy, gago. Tumawag ka, oy, tumawag ka. Tumawag ka muna. Sample.
Ay, ganyan din, ganyan din.
Ah, uh, may biktima tayo.
Ah, sige, tawagin.
Few inches later.
Nag-isang libo ko, bayo. Ere.
Regalo. Regalo ko yung bayo. Simpleng challenge, challenge.
Hmm. Sige, game. Para ma-challenge.
Ah, pasample ko muna, papakita ko muna. Bayo, pakita mo muna. Ganito lang kasimple. Ganito lang kasimple, ha?
Hindi, bayo, ako mag-ano. Sige, ikaw.
Ha?
Pakita mo sa kanya.
Oh. Baka mahulog ka pa.
Oh. One, two, three.
One, two, three. Oh!
Ah, kailangan mo hindi lang malaglag yung unan.
Hindi malaglag, oh.
Pakisang Paps. San libo na yan, kaya mo na yan.
Simple lang, simple lang.
San libo na yan. Kahit balikat pang gamit ko, hindi ulo.
Oo, oh, oh, simple, isang libo.
Oh, sige. Sige, bayo.
Isang libo, ha? Okay, ha?
Bilang ka bayo para ito.
Oh, bibilang ako, ha?
Game.
One, two, three!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Masyado yung challenge mo, bayaw.
Tangina challenge ang bayaw, sakit. Ayoko na, bahala ka na dyan bayaw.
Tawagin mo si Dren. Tawagin mo si Dren.
Ay, kano sa salibo ko? Ano ko tatawag ko? Ayoko ka bayaw.
Few inches later.
Bayaw, ito na oh, si Tren.
Ah.
Boss, magkakaisang libo ka po, boy.
Pera daw yan ha. Isang libo yan ha. Sure?
Sa libo, sa'yo no. Ah, papakita niya no. Next stock eh, di ba yun?
O sige, dademo ko, dademo ko.
Sige, sige.
Simple lang, simple lang. Wala, eh, gusto ko mamigay ng pera eh. Paldo ko eh.
Ito lang yan, Bang.
Ang na, sana all.
Sasaluhin mo lang ha.
Oo.
Ah.
Nandiyan naman si Bayaw, kaya ano, ibabagsak ni Bayaw yan, kailangan.
Oo.
Okay, one, two, three. Ganun. Kailangan.
Ganun kadali lang.
Ganun lang, san libo.
Kailangan di malaglag sa, ano.
Basic yan bayaw, ha? Isang libo.
Dali lang, gawin mo muna.
Ay, basic yan bayaw. Ito.
Kaya mo yan, ha?
Kaya mo na.
Dali-dali yan.
Okay.
Bilang ka, bilang ka.
Masyado ka malapit eh.
Oh.
Ito ka. One, two, three.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
I believe I can fly. Ano ba yan? Puro ka talaga kalokohan bayaw. Panginoon talaga. Ayoko maniniwala sa'yo.
Hindi, ito may consolation oh.
Tangin.
Oh.
Sakit. Sakit yan, bayaw.
<laughs> Consolation.
Tangin na ayoko niyan. Tangin na talaga si Bayaw.
Few inches later.
Bayaw, bayaw. Ito na si Juke. Ito na.
Ano ba?
Ah, gusto rin ng pera.
Gusto mong pera, di ba? Oo yan.
Oo, oh, oh, pera yun.
Ipa-challenge si Bayaw.
Nanalo san libo to kanina.
Oo, panalo ko isang libo.
Paano?
Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Sure yan, ha? Pera muna.
Oh, isang libo to, sure to,
Sure yan, sure yan.
Ako na,
Oh.
sure yan.
ako na na pera.
Oh, wait lang. Wala pa eh.
After the challenge. Ganito lang gagawin mo, simple-simple lang.
Ayan ha. Oh. Sasaluhin mo lang, atas ka konti.
Oh.
One, two, three.
Hmm. Dali lang, isang libo na.
Isa lang, isang ganun lang.
San libo. Oh, isang ganun lang.
Isang ganun, isang libo.
Oo.
Ah, ang nakaya mo yan, oo.
Ano, ubus to. Ubus to, bigyan mo sa akin yan. Ano sa'yo?
Oh. Dali lang, dali, di pa nagagawa eh.
Ano na to, gagawin pa akong tanga.
Hindi, gawin mo muna. Okay.
Isang libo, bigyan mo rito para sure.
Hindi, gawin mo muna. Pag nagawa mo.
Kaya ano ko lang, i-dikit lang ako.
Oo, sasaluhin mo ha. Liit mo pala, ano. Atas ka konti. Okay. One, two, three.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hala, mahulog!
Nasalo ba? Nasalo mo ba?
Gago, sakit.
Ba't yung kamay nasalo mo?
Ay, yo. Bayaw, bayaw, bigay mo rin yung premyo niya.
Ito na nga, oh.
Hindi yan, ito, ito, ito.
Ay, ito pala may premyo kaso hindi siya kaya dyan.
Ah. Dali, ito, ito. May reward yan.
Ah, siyempre, eh, panalo ka naman.
Ayan. <laughs>
Ah, Ah, ito yung panalo mo talaga.
Gago!
Okay, sakay ka na.
Oh, tayo.
Few inches later.
Let's go, let's go. I have a challenge.
I have a challenge.
Okay.
one thousand pesos. You one, one already.
Okay.
one thousand.
Yeah, yeah. I won.
Yeah?
Yeah. You show them.
So easy?
You show. You show your...
One thousand?
Yeah, one thousand. Sumunod ka na lang, putang ina, hirap mo kausap. Eh, you demo.
Ayaw maintindihan.
He will demo.
I will demo ako.
Demonstrate. Gago.
Hmm.
Look, ah. Easy, easy. Like this.
Just this, just this.
You, I will drop the pillow and you need to catch by your...
Catch the pillow.
Catch the pillow on your...
Oh. Shoulder.
Yes.
Yes.
Tangina.
Arm horse.
Okay, I count to three, ah.
Um.
One, two, three. Basic.
That's it's.
Wow.
Uh-huh.
Yan.
<laughs> Easy, ano?
Yeah. one thousand. Easy one thousand.
Just like that?
Yes, yes, yes.
Okay.
Yeah, I give, give him one thousand.
Okay. That's easy, yeah?
Okay, ah.
Like that?
Yes.
Like that, ah. Oh, yeah, yeah, yeah.
Oh, like that?
Like that, okay?
Like that, like that.
Yes, like that.
Oh, like that?
Yeah.
So easy, yeah?
Okay, ah. I'll count to one, two, three, okay?
Wait, wait, wait. Exercise. Okay, go.
Oh, yeah, yeah. Stretching, ah. Okay. No cheating, okay?
Go, go.
One, two, three.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Everybody was kung fu fighting. Puta ako, taga dulo.
Cheating, ah. So difficult to earn this one thousand.
<laughs>
Luckily I break here. Oh.
Oh, you have a prize.
Where's my shoes?
No, you have a prize. You have a prize.
Where's my slipper?
You share your prize. Yeah, you win.
Ah, I win a trip.
Congratulations. Trip to hospital.
Where's my slipper? Where's my slipper?
I don't know.
Gago!
Huh? Yeah, where's slipper? Now no more slipper. So bad?
You like it? You like it?
I thought so easy to earn the one thousand. Where's you? Where are you, Joe?
Welcome to the Philippines.